Balikan natin ang ulat kaugnay ng panawagan ng hustisya at tulong ng mga kaanak ng mga nasawi sa pambobomba sa isang bus sa Maramag, Bukidnon. Makibalita tayo live kay Francis Damit ng G M A Northern Mindanao. Francis.
Mark, patuloy ang panawagan ng hustisya ng mga kaanak ng mga nasawi sa pagpapasabog ng bomba sa isang bus sa Maramag, Bukidnon. Puno pa rin ang paghihinagpis at galit ang mga pamilya ng mga namatay sa pagsabog ng improvised explosive device sa loob ng isang bus nitong Martes sa Maramag, Bukidnon. Ang panawagan nilang lahat, hustisya. Si Letting Valdesco, hindi matanggap ang sinapit ng kanyang labing-walo anyos na anak na si John Ray. Isa si John Ray sa limang estudyante ng Central Mindanao University na nasawi sa pagsabog. Aniya, marami pa sanang pangarap ang kanyang anak. Hindi raw niya inasahan na ganito ang sasapitin nito.
Butang na akong mga anak. Manilibog, bisag ato mis daruhan. Amo na lang siyang dawaton. <laughs> Ay, wala ko nang dahom. Ngayon ani ani di among gibati nga Pasko marunta.
Hindi rin matanggap ni Marvin Villahermosa ang pagkawala ng kanyang asawa. Dalawang taon pa lang silang kasal ni Catherine Villahermosa at mayroong dalawang taong gulang na anak. Kwento ni Marvin, bibili lang sana ng prutas ang kanyang misis nang mangyari ang insidente. Napakalungkot daw isipin na sa murang edad na wala ng ina ang kanilang anak.
Kamingaw po sa bata po nga kuan ang inahan ka sama karon nga pangita nag mami maayo pagpadako nga wala siya.
Panawagan nila sa kumpanya ng bus, bigyan sila ng tulong. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang kumpanyang Rural Transit Mindanao Incorporated. Nagbababala naman si Bukidnon Governor Jose Zubiri sa R T M I na sususpendin ang kanilang operasyon kung hindi sila makikipagtulungan sa investigasyon ng pulisya at magbibigay ng tulong sa pamilya ng mga nasawi.
This is my own opinion. These are extortionists that tried to warn R T M I already in the beginning with that first one. It seems that they must have refused whatever negotiations they were trying to have, or maybe it was not successful.
Isang candlelighting ceremony naman ang inalay ng mga estudyante ng Central Mindanao University sa mga biktima ng pambobomba kahapon. Nagsuot sila ng itim na damit bilang simbolo ng kanilang pagluluksa at panawagan ng hustisya para sa limang estudyante na nasawi sa insidente. Ipinagdarasal din nila ang labing isa pang estudyante at personnel ng paaralan na kabilang sa mga nasugatan. Mark, dito naman sa Cagayan de Oro ngayon nakatakdang simulan ang isang press briefing na inorganisa ng P N P Northern Mindanao. Ngunit bago pa man ito ay napag, nakapag, nakipag-usap na tayo sa spokesperson ng P N P Northern Mindanao na si Police Superintendent Bernardo uh, Mendoza. At ayon sa kanya, isa sa mga ihayag nila dito ay ang identidad o pagkakakilanlan ng mga suspitsado sa nasabing pamumomba sa isang bus sa Bukidnon. At positibo niya rin sinabi na extortion ang isa sa mga uh, motibo sa nasabing pamumomba. At yan ang muna pinakalatest mula dito sa Cagayan de Oro. Francis Damit, nagbabalita, Pilipinas.